Uy. <laughs> Naging pera. Ilan amoy bago. Mm. <laughs> Amoy bago. Sarap na amoy ng bago. Dami natin ginawa ngayong araw. So, naggawa tayo ng garden, no? Nagkuha din tayo ng lupa. Ah, ah basta, dami nating ah, ginawa ngayong araw. So, nakakapagod. <clears throat> Sa sobrang pagod ko, wow. <laughs> Ganyan na nga, no? Nakakapagod. Medyo pinapawisan tayo, no? At saka, sa sobrang gutom ko, kung ano-ano na yung nakikita ko dito sa harapan ko. Oh? Yun, may lumabas na apat na tinapay, no? Parang pandesal yata yan. Pero hindi ko kukunin yan. Ano man yun eh, magiging bato lang din naman yan. Hindi, hindi ko kukunin yan. Parang nagbabago ah. Uy. Naging tinapay pa rin pero iba na yung iba na yung hugis, iba na yung forma, hindi na pandesal. No? Tsaka may ano yan, parang may parang may kasamang cupcake ah, dalawa. Ah, hindi. Hindi ko pa rin kukunin yan kasi alam niyo naman eh, pag kinuha ko, nag-iiba ng anyo. Parang parang magic ko dati. Parang magic ko dati na ano, na pumalpak, no? Yung tinapay naging bato. Hindi, hindi ko kukunin yan. Ba, teka. Parang nagbabago ulit ah. Parang suman yan ah. Ang dami naman suman yan, isang tumpok. Ah, hindi. Hindi ko pa rin kukunin yan kasi ano, palpak yan, palpak. Hindi yan, hindi yan totoo. Hindi yan totoo, hindi ko kukunin yan. No. Hindi ako magpapa, hindi ako magpapaloko sa dami niyan. Hindi, hindi yan totoo. Hindi. Hindi talaga. Parang nagbabago ulit ah.
Yun, hindi na. Hindi ko na talaga kukunin yan. Hindi man, hindi man yan makakain. Pero teka, yung huling may lumabas na tinapay dyan, yung kinuha ko, naging bato. No, tapos yung lemon, naging, naging sabon. Teka, so ibig sabihin, pag kinuha ko to, itong hindi nakakain na to, baka mag-iba din to ng anyo. Ge, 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 kukunin ko to. Kukunin ko to. Ayan.
Nice. <laughs> Yeah, boy.
Oy. <laughs> Naging pera. Ilan to? Tatlong limang daan. Naging one five. Ang galing ah. <laughs> Parang ito lang yung palpak na nagustuhan ko ah. Ha? Hindi man naging pagkain, naging pera naman. Yan oh. <laughs> Hmm. Sarap amoy-amoyin. Hmm. Amoy, amoy bago. Hmm. <laughs> Amoy bago. Sarap na amoy ng bago. Ang saya-saya ko. May pera na ako, one five oh. Amoy bago. Bagong-bago yung pera. <laughs>